Hello guys, nandito kami sa kapitbahay ngayon. <laughs> Nanungkit si Akima na <laughs> bayabas.
Bayaba.
Marami na. Ayan to Akima oh. Doon sa taas. Kasi hindi yata maabot ng ano. Sunod ako naman ng manungkit. Ang daming bunga guys.
Oh, laki.
Ha? Ito. Ayan. Yan, yan. Ayan, nakuha ni Akima.
Oh, di ba?
<laughs> Ayun. Ako naman. Ah, hindi. Sungkitin mo muna yun, oh.
Nasaan?
Ayun, oh. Hinog yun.
Ay, yung
Hmm. Guys, oh. Ang daming bunga ng bayabas. Matamis pa. Hindi siya, ano. Hindi siya nawawalan ng hinog. Kami lang yatang nangunguha dito. Ang bait-bait ng kapitbahay namin, guys. Ilang beses na kami nang nakahingi dito. <laughs> Mga kapalmuks na kami. <laughs> Ayan si Akima, oh. Ang dami ka nang kuha.
meron pa.
Na?
Doon, dito sa taas, oh.
Saan? Ayun yun. Ako naman ha. Eh, panguha ka muna. Tapos ako naman. Ayun guys, oh. Ayun. Ayun. Sige, kunin mo. Ayan. Parang naglilihi si Akima. <laughs> Talaga gano'n eh. Hindi na, hindi nakatulog eh. Kailangan makakuha ng bayabas. Ang daming bunga guys, oh. Hmm. Ako marami kong kukunin.
<laughs> Di. Siya na.
Sige pa. Ayun guys, oh. Mm. Ayan, dami. Oh, dami Akima.
Oh. Meron yung
Sige, tapos ako naman sunod. Ayun, oh, yun, yan, hinog. Yan, sige.
ito.
Hindi mo ano? Ayun guys, oh. Nakuha mo?
Oh, nakuha.
Oh, yun.
Okay.
Ay, naku guys. Yun na. Yun na lang guys. Yun na lang ang update namin sa bayabas.
Ah.
<laughs> Kaya malapit na namin naubos. Yun lang guys ha.